Hindi rin pala pabor itong si Senador Imee Marcos sa pag-issue ng subpoena laban dito kay Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang naging pahayag niya kahapon sa isinagawang press conference diyan sa Senado. Nabanggit din ditong si Senador Imee Marcos na ipaubaya na lang sa korte itong kaso ni Pastor Apollo Quiboloy at meron namang nakasampa sa korte. At duda rin daw siya kung in aid of legislation itong ginagawang pag-iimbestiga sa Senado. Kasi kaya naman nagkakaroon ng pagdinig dito sa Senado kasi ito ay in aid of legislation. Kung meron silang mga gagawin bagong batas, kaya sila nagkakaroon ng Senate hearing. At nabanggit pa nitong si Senador Imee na hindi naman prosecutorial body itong ang Senado. So kung hindi pabor itong si Senador Imee Marcos sa pag-issue ng subpoena dito nga kay Pastor Apollo Quiboloy, baka hindi rin ito maging pabor sa pagpapasite in contempt dito kay Pastor Quiboloy. Baka pumirma din ito sa nag-o-object. Kasi kailangan ng walong senador ang pipirma para mag-object dito sa cite and contempt na una nang inihain ni Senador Risa Hontiveros. Matatanda natin una nang nag-object itong si Senador Robin Padilla. Panoorin natin yung naging pahayag ni Senador Imee Marcos sa press conference na isinagawa dyan sa Senado.
Natin, yung nasa korte at yung nasa Senate, eh, halos pareho ang paksa, no? Sabihin na natin iba yung sa Congress. Ang problema, ang Senate, hindi naman prosecutorial body. Parati tayo in aid of legislation. Talaga bang in aid of legislation ito? Yun ang pinagtatakahan ko. Do we actually need new laws? Is that really the intended goal? So kahit ako'y miyembro at naninindigan sa Committee on Women, gusto ko pa rin na may due process sa bawat isa.
Ma'am, pero di ba yung pagpapatawag kay Pastor Quiboloy, that's part of due process na ipaliwanag niya yung side niya sa mga
Oo naman, pero yung sabay-sabay mong kinakasuhan, eh pwede rin magdahilan na hindi naman dapat sabay-sabay. Higit sa lahat, may pending na sa court, pare-pareho naman yung paksa, eh bakit uulitin pa?
Ma'am, how do you respond to observations na iba yung magiging trato kay Apollo Quiboloy and then doon kay Senior yun sa Surigao, Senior Aguila? Eh siya na-contempt, kahit na nag-attend siya, na-contempt siya kasi sabi ng mga senador, di siya nagsasabi ng totoo.
Tama, pero straightforward yon. Walang kahalong prangkisa, walang kahalong issue mula sa US tungkol sa foreign exchange, walang kahalong sexual harassment at iba pang kaso mula sa ibang jurisdiction. Magulo ito eh. Kaya nagugulat kami, ba't naman sabay-sabay? May kumukuyog ba?
Ma'am, paano, tama po bang sabihin, since kailangan niyo ni Sen Robin ng 8 signatures, you will ask your other colleagues?
Well, I think there's been an effort to come together to a decision. Unang-una, yung pag-issue ng subpoena, sinabi na namin na talaga hindi kami sang-ayon sa ganun. Dahil kinakailangan nga, eh, alamin muna natin lahat ng kinakailangan alamin. Kasi puro sa kwentuhan lamang, may testigo nga, alam ko, narinig ko si Senator Risa, pero ganun pa man, kinakailangan na bigyan daan pa rin ang nasa korte. At hindi ako sigurado na in aid of legislation talaga ang mangyayari.
Makukuha niyo yung 8 votes?
Hindi ko pa alam. Pero mataas ang pag-asa ko lagi.
Ma'am, meron kasi kahapon sinabi si Sen Risa na parang pakiusap sa committee members na hear the stories of these OFWs na allegedly naloko, nahingan ng masyadong pera, ng utang, etc. Are you also taking into consideration all these narrations ng mga victims, ma'am?
Oo naman, nakikinig naman tayo sa lahat. Pero wala pa akong nakikitang in aid of legislation kasi. So siguro, pakinggan natin silang lahat. Pero at the same time, tignan natin kung magiging sub judice yung napakaraming question at saka yung main event. Yung main concern may end up being a judicial question. So baka patong-patong na yan at hindi na karapat-dapat.
Ma'am, ibang issue lang ako, ma'am. Kay SP Zubiri, kakatapos na niya mag-press con.
Hindi ko narinig eh, pasensya.
Sabi lang niya, ma'am, nakausap niya na po kayo na sinusuportahan siya. Pero, ma'am, wala pa kayong pero dun sa statement of support.
Sinabi ko na, di ba, na-trauma na ako sa pirma. Allergic na ako sa pirma. Tantanan na ako sa pirma. Ayoko nang pumirma ng maski ano muna. <laughs> Pwera lang dun sa Committee on Women.
But do you support?
Do you support?
Oo naman, oo naman. Wala namang ibang kandidato, meron ba?
Meron. May kumausap po ba sa inyo kung meron?
Wala naman, wala naman. Parati man tinuturo si Jinggoy, wala naman sinasabi si Jinggoy. Maraming nagsasabi si Loren, sabi naman niya, eh, hindi siya interesado. Eh, sino ba?
Ma'am, update lang pala. Kumusta na po si First Lady?
Okay lang, okay lang. Wala nang lagnat, pero nag-iingat lang kami dahil sa kanyang edad, ano?
Ma'am, definitely out of danger. She's not in the danger.
Well, I hope not. I hope not. Yes, I think she's all right.
But she's still in the hospital.
Yeah. Nag-iingat lang. Kasi nga, dahil sa edad, siyempre, ingat na lang kami. Okay, maraming salamat. I don't